Walang lehitimong buy-bust operation. Yan ang inamin ng dalawang pulis Batangas kaugnay ng ikinasa nila umanong operasyon sa San Juan noong Mayo kung saan isang lalaki ang nasawi. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Walang nangyaring buy-bust. Yes or no?
Yes.
Walang nangyaring buy-bust.
Yan ang inamin ni Police Master Sergeant Juan Macaraig sa House Committee hearing kaugnay ng ikinasang buy-bust operation sa Barangay Lipahan sa San Juan, Batangas noong May 28.
Po sir, wala pa. Hindi nga. 420.
Sa naturang operasyon na pinangunahan ni Macaraig ng San Juan Municipal Police, namatay sa shootout ang suspect na si Brian Laresma at narecover daw sa kanya ang dalawang sachet ng shabu, isang baril at mga bala. Sa unang pahayag ni Police Sergeant Michi Perez na siyang nakabaril sa suspect, iginiit niyang si Laresma ang unang nagpaputok ng baril.
Yes, sir. Yes, sir. Kanan, sir. Napamura pa, sir, siya eh. Tapos bunot niya yung baril. Agwat, agwat, sir, ako. Umagwat ako, sir, eh. Atras, sir, ako. Ayun, sir, nagbiglaan na kami. Pinutokan niya ako, sir. Napilitan na, sir, akong gamitin yung issued firearm ko, sir.
Pero kaduda-duda para sa mga mambabatas ang naging salaysay ni Perez sa mga pangyayari. Kaya naman sa gitna ng pagdinig ng House Committee on Public Order and Safety, nagpatawag ng executive session ang mga kongresista kasama ang iba pang mga pulis na kasali sa operasyon. Pagkatapos nito, ibinunyag ng mga mambabatas na may ibang bersyon sa kwento ng ibang operatiba. Dito na nagsabi si Perez na maghahain siya ng panibagong affidavit.
Napamura pa, sir, siya eh. Tapos bunot niya yung baril. Agwat,
Affidavit na babaguhin mo eh.
Bagay na ipinagtaka ni Committee on Public Order Chairperson Dan Fernandez.
So basically, you have to answer as ma'am. Is it part nung tinatanong namin that hindi nangyari yung pagbili mo ng droga? Yes or no lang yun.
Yes, sir.
So, hindi totoo yun.
Yes, sir.
And even yung may baril si Brian, hindi totoo. Wala yung 38 eh, di ba?
Yes, sir.
Nangyayari po sir, wala pa.
At kahit ang kanyang superior na si Macaraig, napaamin ding tinanim lang ang mga ebidensyang nakuha sa suspect.
Hindi nga. 426 kumilos.
Sino naglagay ng baril doon sa bridge kasama yung shabu? Ikaw o si Michi?
Michi, sir.
Si Michi.
Hindi nga.
Nauna nang humirit ng executive session sina Perez at Macaraig pero hindi ito napagbigyan dahil nagipit na sa oras.
426 kumilos na. Okay. Paano nyo nalaman na 426 kumilos na? Okay. Paano nyo nalaman na nandun si Brian Ledesma doon sa pupunta?
Bago suspindihin ang pagdinig, inatasan sina Perez at Macaraig na maghain ng panibagong affidavit bago ang susunod na pagdinig sa issue.
Hindi nga. 426 kumilos na. Okay. Paano nyo nalaman na nandun si Brian Ledesma doon sa pupunta?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.